Mapagpalang hapon sa inyong lahat at lalong-lalo na sa mga solid subscriber natin dyan. Ayan, mega love shoutout sa inyo. Kung mayroon kayong ganito mga kapatid na uri ng Datu Manong na ahas, kasi tinatawag itong Datu Manong, ito ay ahas lupa. Ayan, ahas lupa. Ah, napaka maganda ito mga kapatid pagkus ay malakas ang ano nito, ang venom niya sa katawan. At uh, ang buhay mo nito ay nasa ano lang, eight seconds, eight minutes, eight hours, eight days, eight, eight, eight months, eight years. O ganun po yung buhay mo nito mga kapatid. Ang tangan naman nito ay maganda ito mga kapatid sa sumbalik o protection mo. Dahil ito ay uh, walang kinikilala mga kapatid. Ibig sabihin na walang kinikilala, mismo nga sarili nito ay kinakagat niya. Ayan. Sino ang magtatangan ng gamit na nito at uh, iyo'y mapa, kumbaga, ikaw ay magiging hari niya na tagapagbantay, ay maganda ito mga kapatid na proteksyon. Ito ay mabisa sa espiritual na labanan, kung lalo na sa mga gamutan, kasi ito ay mabisang uh, malakas. Kasi pwede mong uh, ito na gawing uh, kwintas at gawin mo rin ilagay sa iyong uh, pouch o ilalagay mo sa iyong tagiliran mga kapatid. Yan ang bisa at uh, lakas ng isang uh, Datu Manong na ahas na sa lupa na nakatira na ahas. Yan mga kapatid, at naway may natutunan kayo sa aking uh, mga videos, sa mga content ko. Nawa ay mag-subscribe kayo sa aking uh, uh, YouTube channel na Pinunnung Agimatero. Ayan, at God bless you all sa lahat mga kapatid.